Okay, salamat ah, sa maong panagbangi, panag-away sa katarungan. O mao ra to'y akong papel, ibalik na ko kang Brother Marcelo.
Atong hatagan sa masipang pakpak ang duha ka maglalantugi. Shake hands sa bro, bro Jando and bro Jared. And picture taking sa between the moderator. Bro, moderator. Picture, take a photo sa. Taliwa sa, taliwa sa, taliwa, taliwa. Na. Yung mga A four. <laughs> Yung mga ka. Apel to ko sa apel tong back up. Para A four. A four. Ano bro? Apel bro. Kasama ka, kasama ka. Doon ka sa kabila. Doon ka sa kabila. Na yun. Wala. A four, A four. And mga kapatid, uh, wag muna kayong umalis kasi sa oras na ito, meron po tayong gaganapin na open forum. So, yung gustong magtanong, para sa uban diha nga gustong mangutana, welcome mo mangutana between two parties. O nari mo mangutana sa M C G I, oh no, Church, sa Iglesia sa Dios kay Kristo Jesus. Pwede kayong magtanong sa kanya kay Bro Jared. Pwede rin kayong magtanong kay Bro Jando. Be specific lang, tapos dapat nakalinya kayo dito kung gusto niyo mag, kung gusto kayong magtanong, okay? So, you have at least three consecutive questions para ma-spread lahat niyang na inyong isipan. Okay, first na magtanong, saan mo i-address, Bro J? Kay Bro Jared. Mamaya na.
Magandang gabi, Jared. Mabait na bata. Magaling sa diskusyon. Ang pangalan ng iglesia na kinaaniban mo ay Iglesia sa Diyos kay Kristo Jesus. Okay ba? Tama ba ako? O sige. Kasi, clarification muna. Kasi ang aral ninyo, ang aral ninyo ay Biblia lamang. Tapos ang tanong ko, saan mababasa word for word, talata ng Bible, Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus? Mayroon ba yan mababasa o wala?
Meron. Nasa uno uno hanggang dos ng unang Korinto.
Basahin mo. Sige.
Iglesia ng Diyos na binanal kay Kristo.
Adi, adi, adi yun ang tanong ko.
uno uno hanggang dos na uno.
Word for word.
Nasagot ko na.
Word for word ang tanong ko.
Moderator. Moderator, ano ah. Kung ayaw niya ng sagot ko, hindi ko na problema yon.
Kasi nga,
Basta't sinagot ko yung tanong niya, tapos tayo. Next question.
okay, kasi sinabi mo, mababasa. Yan ang sagot mo ngayon eh. At saka ang aral ninyo, ayon lang sa mababasa.
Pero wag mo na sabihin sa akin, problema mo na yon. Hindi yung tanong sagot ko eh. Yung tanong ko eh. Ang tanong ko ngayon, ang tanong, ito yung tanong ko.
Kaya, moderator, sumasagot ako sa tanong eh.
Oh, mababasa ba word for word, Iglesia sa Diyos kay Kristo Jesus? Mababasa o hindi?
So yung, yung tanong niya bro, word for word po.
Oh.
Ah, kung sasabihin natin, sasagutin kayang word for word, lalabag na ako dun sa ipinapangaral ng mga apostol. Bakit? Dahil yung ipinangangaral ng mga apostol sa pagbasa ng Biblia, tres sais ng ikalawang Korinto, hindi sa titik. Aba, okay ka lang magalit sa akin, basta yung mga apostol, hindi magalit sa akin. Ngayon, ang tinatanong mo, mayroon bang iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus? Nandun na nga mismo sa uno-uno ang ganos ng unang Korinto na ano, na si Pablo ay tina- tinawag na maging apostol ni Jesu Kristo sa kalooban ng Diyos at si Sostenes na ating kapatid saan? Sa iglesia ng Diyos na binanal kay Kristo.
Okay.
Kaya kung mag-iisip tayo, iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus yan.
Last two question.
O, magtanong ka.
Okay.
Sige, kapatid.
Ang sunod na tanong ko, binasa mo ang Korinto. Ang Korinto ay na, ang Korin, mayroon ba kayong kasamahan doon sa Korinto ngayon? At kung mayroon man, sino ang pastor ninyo doon ngayon?
Meron. Meron. Meron.
Sige, sino?
Ngayon?
Ah, sige.
Meron. twenty-eight twenty ng Mateo, ang sabi ni Kristo, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Eh, hindi pa naman natatapos yung panahon eh. Therefore, sumasa atin pa si Kristo, maging sa Pilipinas, maging sa Korinto. At yun ang pastor namin at saserdote, seven twenty-four ng Hebreo, na hindi mapapalitan. Next question. Hira ka naman, kapatid.
Sunod na tanong. Oh, medyo malayo, moderator. Sige, okay lang. Kaya yun po. Kawawa naman. Sige.
Hindi, okay lang.
Um, ngayon, ang tanong ko ngayon, si Eli Soriano ang kinikilala ninyong naka...
Sige, kapatid.
Uh, ay, hindi ba?
Hindi, out of context.
Ay, sorry.
Sige, okay lang.
Okay. Akala ko si Eli Soriano. Ngayon, uh, ang sino ba ang nakarehistro na pangalan sa iglesia na kinaaniban mo ayon sa Security Exchange Commission? Sino?
Unang-una, nung sa six eighteen ng Mateo, thirty-three A D, wala pa naman Security and Exchange Commission nun eh. Ba't mo naman sa akin it?
Hindi sa kinaaniban mo ngayon ba?
O, kaya nga, yung kinaniban ko nga, yung Iglesia ng Diyos na nasa Biblia. At yung Iglesia ng Diyos na nasa Biblia, hindi mo na kailangan i-rehistro yon. Dahil wala pa naman Security and Exchange Commission nun. Next question, kapatid.
<laughs> Sige, pangatlo na, tatlo na.
Next question. Okay na.
Ako sa dong. Ako ako sa doon. Gamay ra kay doon. Ah, kanina, sinabi mo kanina na yung yung uh, Biblia ng King James Version ay dinoktor. At ang binabas, binabasihan mo yung cellphone mo na ngayon nga ang totoo. Di ba? Yung kanina, yung cellphone na yung totoo na binabasihan mo na yung King James Version ay totoo. Yung cellphone na niya. Ngayon, May premise ako dito. Gagamitin ko rin yung cellphone para magiging totoo ito.
Ito, kapatid.
Okay, gagamitin ko to ha.
Ito, basahin natin kasi...
Di, uh, teka, teka. Well, hindi pa ako tapos.
Sige, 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 sige.
Hindi pa ako tapos. Premise ko pa. Kasi kanina, kanina binabase mo na ang cellphone mo na ngayon ang totoo ng King James Version. Hindi na yung hard copy. Di ba? Kaya ngayon, tanong ko dito, may premise na ako, uh, akong uh, gagawin dito sa cellphone ko, tapos, ito po ba ay mali? Gagawin ko muna ha.
Sige, sige, kapatid.
Tanungin ko yung tong cellphone para magiging totoo. Who founded the Roman Catholic Church? Basi, basahin mo na lang, hindi nagsasalita.
Eh, pakibasa ng full, kapatid. Ah.
According to the Catholic Church, Jesus Christ founded the Roman Catholic Church. The Catholic Church is a branch of Christianity.
According to? According to? Ah, pakituloy ang basa. Ang nakalagay kasi...
Ito ha.
Sige.
Who founded Roman Catholic Church?
Oh, sige.
Jesus. According to some information.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Jesus.
Wait lang, tuloy natin. Nakalagay dyan, Jesus according to the Catholic tradition.
Oh, basahin mo.
Not according to the Bible.
Basahin mo, the origin.
Basahin natin.
Okay. Catholic Church founder Jesus according to sacred tradition.
Ayun.
Origin first century Judea.
Ayun na. Tapos na.
The question.
Tama yan.
So tama yan.
Tama yan.
So Roman Catholic, tama to.
Bak Eto. Wait lang, kapatid. Huwag tayong kukonklusyon.
So thank you. Ito lang yung, isa lang ang question ko.
Sagit lang.
Tama ito. Sabi, sabi niya.
Sagit lang ito, ha.
Okay, next question.
Wait, wait lang.
Ah, ah sige, sige.
Tatapusin ko muna.
Qualify.
Nakalagay doon, according to Catholic tradition, not according to the Bible. Oh, kaya wala. Nonsense.
Okay, next.
Next question.
Brad Sali, asa ni mi address imong question? Ari dire.
Ba't ang dami naman? <laughs>
Ni kiri siya, kiri siya. Una pa sa nimo. Kita ko nimo.
Oo nga, no?
Ang pangutana ko, ay, makaintindi ba kang Bisaya?
Hindi, Tagalog.
Nako, mahirapan tayo maglisod-lisod ani. Okay. Kayon, ang narinig ko, Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, totoo ba yon?
Yun ang nasa Biblia, kaya totoo yun.
Okay. Ka kaani ba kayo ni ano ni Eli Soriano?
Hindi.
Kasama kayo hindi?
Hindi, kasama kami nila Kristo. Bakit? Dahil sabi mismo ni Kristo, ulitin ko na naman, sa twenty-eight twenty ng Mateo, ako'y namin hanggang sa katapusan ng panahon. Sino yon? Si Kristo.
Okay. Ngayon, ano ba talaga ang pangalan ng Iglesia sa Diyos? Anong pangalan?
Iglesia ng Diyos. O sa Greek, Ecclesian to Theo. Ngayon, sa three, uh, sa one one verse two of First Corinthians, Church of God, o sa Tagalog, Iglesia ng Diyos na binanal kay Kristo.
Yun ang pangalan?
Ayun ang pangalan. Dahil yung sa Diyos, tinatawag sa pangalan ng Diyos, kaya Iglesia ng Diyos. Last po.
Last. May babasa ba sa banal na kasulatan ang pangalan ng Iglesia sa Diyos ay Iglesia ng Diyos?
Meron.
O, basahin mo na.
O, basahin natin sa Greek. Ang nakalagay sa Greek, ano, ano ulit ang tanong nyo, kapatid? Ano ulit ang tanong nyo?
May mabasa ba sa Biblia na ang pangalan ng Iglesia ng Diyos ay Iglesia ng Diyos?
Sige, ah, i-clarify ko lang ano.
Ah.
Kasi ang nagtayo ng iglesyang nasa Biblia, ang Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Bakit? Dahil sabi sa twelve forty-nine of Book of John, lahat ng sabihin ni Kristo salitain, galing sa Ama. Kaya nung sinabi niya sa sixteen eighteen ng Mateo na itatayo ko ang aking iglesia, salita ng Ama yon. Hmm? Kaya nga sasalitain, future progressive eh. Ngayon, ano o sino ang nagtayo? Ang Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Ngayon, ginawa ng Diyos at tinayo ng Diyos yon. Basahin natin sa forty-three seven ng Isaias, bawat tinatawag sa aking pangalan ay yaong aking nilikha sa aking kaluwalhatian. Aba, patunay na sa Diyos ang iglesia ng Diyos dahil Diyos ang nagtayo kaya tatawagin sa pangalan ng Diyos. Eh saan naman mababasa? Ang sabi nyo, basahin natin sa twenty twenty-eight ng Gawa, Iglesia ng Diyos. Sa Portugues, Igreja de Dios. Sa, sa, sa Greek, ang nakalagay, Ecclesian to Theo o Iglesia ng Diyos. Nabasa, kapatid.
De, ang ibig ko sabihin, hindi mo kasi naintindihan ang tanong eh. Ang tanong ko, ano ang pangalan? Yung mabasa ba, ito ang pangalan ng Iglesia sa Diyos ay Iglesia ng Diyos. Yun ang ibig sabihin.
Ayun na nga mismo. Nandun na nga mismo.
Kasi yung Iglesia ng Diyos, hindi pangalan yan.
Andun na nga mismo. Sa twenty twenty, saglit lang, moderator, awatin mo naman.
Alam mo, yung Iglesia ng Diyos, ay, ay ma, ma, makinig, makinig mo na.
<laughs> Moderator.
Correction kasi ito eh. Ang Iglesia ng Diyos, ni pakilala ng Panginoon, mayroon siyang iglesia. Ang may-ari, ang Diyos. Kaya Iglesia ng Diyos eh, hindi Iglesia ni Prisi eh. Kaya, yun, mayroon din pangalan yan. Kasi hindi pangalan yan eh. Pinakilala lang, may iglesia ang Diyos.
Ah, okay, excuse, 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 Presi, para, para maunawaan niya. Ang ibig sabihin ni Presi Sally, ibigay mo ang pangalan ng Iglesia ng Diyos. Parang ganito ba? Ano ang pangalan ng ina ni Jesus? Maria. Di ba? Huwag mong sabihin na ano ang pangalan ng ina ni Jesus? Ina ni Jesus. Oh.
Yan ang ibig sabihin.
Hindi, hindi ganun. Sagutin tanong niya, ano ang pangalan ng Iglesia ng Diyos? Yun ang ibig sabihin.
Yan ang ibig sabihin ako.
Ayun na nga mismo, hindi naman natin pwedeng dagdagan yan dahil kumpleto na yan.
Unang-una, pag dinagdagan ko yan, twenty-two eighteen ng Apokalipsis, salot ang aabutin ko. Eh, ang Iglesia ng Diyos ang nakalagay. Ano naman pakialam natin kung... Eh, Iglesia ng Diyos, at sa Greek, Iglesia ng Toteo. Therefore, wala na tayong pakialam dyan. Yan ang nakalagay dyan. Hindi na natin pwedeng baguhin para matuwa tayo. Oh, next.
Okay. Okay, uh, Mister Jared, ito yung uh, simpleng katanungan ko, no? Sa Living Translation, sa First Peter chapter five verse thirteen, sinabi ni Pedro, "Church here in Rome," iglesia na nasa Roma. So therefore, sa makatuwid, may iglesia na nasa Roma.
Tama.
Sang-ayon ka ba, Mister Jared, na, na may mababasa ako sa Biblia, letra po letra, na may iglesia na tinatawag dyan sa Roma, Catholic Christian Church, letra po letra? Ngayon ka, hindi ka sang-ayon?
Sang-ayon ako dyan dahil ano yung ano nyo eh. Ngayon, ang iglesyang nasa Roma na sinasulatan ni Pablo sa sixteen six ng Roma, mga iglesia ni Kristo. At yung mga na yon, hmm, yung subject of the sentence na mga, tumutuko yun doon, wait lang, saglit lang kapatid.
Ay, hindi pa. Oh.
Tumutukoy yun doon sa mga iglesia sa Korinto. At yung iglesia sa Korinto sa one one hanggang two ng unang Korinto, iglesia ng Diyos, hindi Iglesia Katolika Apostolika Romana. Hindi na ulit mga kapatid, pagod na ako.
Okay, sunod na tanong.
Di na daw, uh, Brother Rosby, kasi pagod na siya sa kakasagot ng discussion.
Ah? Ah.
So, uh, proceed na lang sa ibang mag-question, Brad Rosby. Bigyan natin sa, ka, sa kaniyang kasama.
Hello po, magandang gabi po.
Okay?
At nagagalak po kami ni Kapatid na Jared na napunta po kami from Manila to Cebu po.
Bro, Jando.
And maraming salamat po sa pagpunta po sa Bible Expo, ah, discussion. Tanong ko lang po kay bro, kay Kuya Jando, ah, may mababasa ka ba sa Greek and Latin na yung First John four one, andun ba yung Catholic? Tanong ko lang po.
Hindi. Kasi yung, yung, yung ano, yung Greek, nasa Gawa nine thirty-one yon. Himenon Ecclesia Catholis. Sa Mounce's Interlinear Bible, ang nakalagay doon, Ecclesia Catholos. Pero sa Latin, wala tayong mababasa. Sa Greek lang. Next question. Hanggang tatlo, bro.
Y- yun lang?
Hanggang tatlong tanong.
At least three. Okay, okay ka na. Okay na ka.
Oh, okay.
Okay, sino pang gustong magtanong? Bro, eh, hindi na po pwede yung si, ano? Hindi na. Ano, ano? Kapoy na. Okay na? Gikapoy, gikapoy na, bro. So, uh, mas mabuti na
Last na ito, last. Katapusan, last. Sa Mateo, <clears throat> Jared, sa Mateo uh, one sixteen, sinasabi doon ang <clears throat> Papa ni Jose si Jacob. At saka sa three, sa three twenty-three sa Lucas, ang papa naman ni Jose ay si Heli. Ngayon, paano mo i-reconcile yon sa Bible alone teaching? Sige, sagutin mo.
Hindi ko alam.
Ay, ah, hindi mo pa alam. Ah. <laughs> Sige.
<laughs>
Okay.
Eh, hala.
Babalik akong magtanong, pero iba namang tanungin ko. Ito si kaibigan kong Jando. Kasi ito ang uh, kaibigan ko talaga na dito nalaman ko, ito pala si Jando Alabado. Uh, nung araw kasi may Bendito Alabado, ito naman si Jando Alabado. Okay. Sao ang <laughs> Sao ang nadunggan kaniya kining Isaiah thirty-four six. Sakto ba to nga libro na sa Ginoo o sa libro na sa mga hayop, mga mananap?
Yes. Tinuod na nga kanang Isaiah thirty-four sixteen naghisgot na sa libro sa mga mananap. Mao nang sa kung basahon nimo sa magsugod ka sa verse fourteen ngadto sa seventeen, naghisgot gyud nagpuro mananap. Mao nang sa Good News Translation, ang gibutang diha, read in the Lord's Book of Living Creatures, og dili na Biblia.
Okay. Kanang living creature, wa ba maapil ang tawa na?
Wala maapil kung ato ta sa tagsaon og basa kay kanang mga mananapa kato man ang Idumea. Ang Idumea silutan sa Ginoo. Mawad-an siyag mga tawo didto. Ang mupuli og puyo, mga mananap ang mupuli og puyo. Sila'y manag-iya sa yuta hangtod sa hangtod sa Idumea na nga lugar. Busa mga mananap na siya, way labot ang tao.
Pero ang living creature, apil ang tao.
Dili apil ang tawo. Kay kung imong basahon sa verse fourteen ngadto sa seventeen, niingon gyud didto nga ang mga tawo to lugar pahawaon kay ang mupuli og puyo mga mananap.
So asa man day mabilong ang mga tao? Di day man nabilong sa living creature, asa man sila mabilong ang mga tao? Apil ko ana.
Wala na apil ang mga tawo sa living creature nga gisgutan sa Idumea ug wala kay apil didto kay wala ka nakaadtog Idumea. Busa mga mananap ra gisgutan didto, way labot ang tawo.
Okay. Kanang libro sa Isaias, kanang libro pod sa mananap nga si Isaias nagsulat, asa man na kanong libro ha? Kung di mo katumbok nga naas Biblia, asa man?
Okay. Ang nagsulti ana si Isayas, ang Ginoo mo'y tag-iya sa maong libro. Mao ningon bitaw siya, read in the Lord's book of living creature. Ang Ginoo tag-iya, iyahan ng property. Busa siya rin makatubag og asa na ng libro ha karon.
So wa ka kahibaw di ana.
Dili man to akong libro. Sa Ginoo man to nga libro, ang tag-iya sa libro mo'y mahibalo ug diin na ang iyang libro.
Oh, di nganong nahibaw man ka og libro sa mananap na wa man ka kahibaw anang libro ha.
Nahibalo ko nga libro sa mananap to kay giingon ni Propeta Isaias, read in the Lord's book of living creature. Muna nahibalo ko.
Karon, ah, aw, sige, kapon na pod.
Eh, debatihin na lang na. Kay, uh, debatihin na lang na nga, uh, schedule na lang mo, ah, kana, dialogue lang mo ana kay, oh, ah, sunod buwan, sunod buwan. <laughs> Ha? Sa inay ticket, papultahan nimo? Ginoo ko. Pa- para makakwarta ko no, ba, but please say, ayaw, ayaw, ayaw. Oh. So, ah, sa oh, ako sa ipahibaw ha kay basig adunay nagpaabot. Ah, nagistorya mi ni Father Darwin kay mura magnay nang nangutana nako kung moanhi ba siya kay magpa-bless sa mga religious items. So, may karon pa siya ni tubag nako nga tuwa na diay siya sa, sa Cebu kay retreat karon sa mga clergy sa Diocese of Tagbilaran. No? Unya kung aduna mo'y panginahanglan sa mga misa sa katedral, open, walay walay gi-cancel nga mga misa kay adunay mga pari nga gihulip diha sa katedral. No? So sorry diha nga wa si Padre karon. O ato lang mo sa inyong mga pari kay tanang pari makabless man sa mga religious items nga mahimo siyang mga sacramentals. So uh, usbon pasaylo lang gyud, no? Sorry lang gyud nga walas padre karon. So nay pangutana gamay.
Pangutana unta ko ni isa nga ato nga pastor. Di naman siya, pero ako lang ako lang basig basig gusto niya ba. Ah, kasi nandoon lang sa buhat uh, buhat ng Apostoles two forty-six na sabi na araw-araw dinagdagan sa Diyos ang kanilang kanilang grupo. Araw-araw nadagdagan. Ang tanong ko sana sa kanya, ilan na ba sila ngayon? Dahil araw-araw dinagdagan man ng Diyos ang kanilang grupo. So ilan na kaya sila ngayon? Kaya kung pwede masagot na ilan na sila ngayon, pwede masagot kung ilan na. Kasi two thousand years na eh. Tapos araw-araw dinagdagan. So marami na sila ngayon.
So, ano, uh, how many members na daw yung simbahan nyo?
Hindi naman mahalaga kung ilan eh. Ang mahalaga yung turo. Dahil makikilala mo yung totoo sa siyete disisiyete ng one, ilang beses ko nang binabasa, sa turo, hindi sa dami ng miyembro. Last na yan, kapatid, pagod na ako.
Okay, ato nga tagan sa masipang pakpak ang ato ang mga igsuon from Manila, Bro Jared and sayang kauban. Mga igsuon, ato na kaning tapuson ang ato ang dialogo sa pagtuo, atong ihatag ang closing prayer sa atong Catholic Faith Defenders, Save the President, Brother Kenneth Joseph Aboyabor. Asa man to? Closing prayer sa ta.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langitnon nga mga Amahan, salamat ning kahigayunan, salamat ning kagibion, nga imo kaming gihatagan og maayong panahon. Bisan tuod ganina gaulan-ulan, pero ang imo gayod nga mga pulong may gipapatigbabaw alang kanamo nga makita namong kamatuoran. Lord, salamat usab sa kinabuhi nga imong gihatag matag usa kanamo. Salamat sa mga grasya. Hinaut o Dios nga karon sa among panagbulag hatagi kami maayong uh, pagbiyahe sa matag usa kanamo paingon sa among matag pamilya. Lord, ang amo intang mga igsuon nga naa karon sa tambalan, hikapa sila, ayuha sila gikan sa ulo ngadto sa lapalapa, kaunuran kabukugan. Iuli ang ilang maayong panglawas. Lord, usab ang among mga nagnegosyo dinhi, nanginabuhi, hatagi sila sa madagayong grasya nga imong ipabuhagay diri kanamo. Ug usab Lord, ang among mga tricycle driver, sa tanang mga driver nga nag nanginabuhi nining orasa hangtod ugma, hangtod sa tibuok namong kinabuhi, giyahi kami sa Balaang Espiritu. Ug ayuha usab ang among matag usa ka kasing-kasing nga makita namo ang kahayag ni Kristo diha sa maayong balita. Ug kining tanan o Dios amo gayud nga gipasalamatan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesukristo, uban sa panabang sa mahal na Birhen Maria, sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabii kanatong tanan.